Kailangan ng pruweba sa mga alegasyon laban kina Senators Jinggoy Estrada at Joel Villanueva. Ito ang binigyan diin ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Panfilo Lacson kaugnay ng mga sinabi ni dating Department of Public Works and Highways Bulacan First District Engineer Bryce Hernandez na nakatanggap umano ang dalawang senador ng mga kickback sa mga maanomalyang flood control projects.
Yung nakabitin pa rito, nakahang pa rito, yung ma-resolve yung issue ng insertions, di umano, yung sa alegasyon ni Bryce Hernandez, at kung may talaga bang may nangyaring suhulan o kickback na 30%. Yun ang hindi pa malinaw. Pero malinaw na yung nagkaroon talaga ng 600 million dahil nakita namin yung tig 75 million pesos na walong kontrata o walong items. At kay Senator Jinggoy naman yung pito na mga items sa GAA.
Ayon kay Senador Ping Lacson, kung walang maipapakitang katunayan ay mananatiling alegasyon ang kanyang mga pahayag.
Benjamin Magalong. Maraming ibinahaging detalye si Mendoza na hindi pa niya nababanggit sa ibang forum. Para kay Magalong na siya ring investigador ng komisyon, magandang lead ito para sa kanila. Bumalik na muli sa Senado sina Pacifico Curlee Discaya at Bryce Hernandez matapos pansamantalang makalabas kahapon. Ayon sa tanggapan ni Senate President Vicente Sotto III, 12:41 ng tanghali nang ipasok uli ng mga tauhan ng Senate Sergeant at Arms si Discaya galing sa Department of Justice. Balik Senate detention din si Hernandez pagkatapos mabigay o magbigay ng salaysay sa Independent Commission for Infrastructure. Pinayagan naman ni SP Sotto ang request ni Hernandez na 12-hour leave ngayong araw upang kunin ang mga dokumento at ebidensya na maaaring makatulong sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Lisensya. Ayon sa LTO, pinatawan na nila ng multang 3,000 pesos sina JP De Leon Mendoza at RJ Salvador Dumasig dahil sa imitation at false representation. Pinatawan din sila ng perpetual disqualification sa pagkuha ng driver's license dahil sa pagiging improper person to operate a motor vehicle. Nauna nang itinanggi ng dalawa na gumagamit sila ng pekeng lisensya sa naging pagdinig sa LTO.
Nasilip ni House Deputy Minority Leader at Akbayan Party List Representative Percy Cendaña ang paglobo ng pondo para sa Convergence and Special Support Program o CSSP ng Department of Public Works and Highways o DPWH mula 2022 hanggang 2025. Doble ang pagtaas ng pondo mula sa nirequest ng ahensya sa inaprobahang budget. Ayon kay Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, sa mga nakalipas na taon, ilan sa flood control projects umano ang ipinasok sa budget ng CSSP.
Ito po ang programa ng DPWH na Katuwang niya ang iba't ibang mga departamento at iba't ibang ahensya ng national government. Para po sana ang mga proyekto ng iba't ibang ahensya na nangangailangan ng suporta in terms of roads, bridges at connectivity ay naa-address. No? Yun po ang aking simpleng pagkakaintindi. Unfortunately po ata, and I was just informed about this in the past couple of days, is nung mga nakaraan daw po, is merong pong napapasok na mga flood control projects din po dito sa CSSP.
Anomaly. Sakop nito ang nasa 592 bank accounts, tatlong insurance policies, 73 motor vehicles at 18 real properties na mga individual at contractors na nadadawit sa usapin.
Kaya
Ayon kay AMLC Executive Director Attorney Matthew M. David, ang dami at laki ng mga asset na kasangkot ay sumasalamin sa nakakabahalang saklaw ng katiwalian na nauugnay sa mga proyektong ito. Patuloy anyang makikipag-ugnayan ng AMLC sa mga ahensya ng gobyerno upang imbestigahan ang mga frozen accounts at tukuyin ang mga karagdagang asset na maaaring sumailalim sa legal na aksyon sa mga darating na araw. Tindig Pilipinas co-convener Kiko Aquino Dee, bagamat pagpapahayag ng galit sa nangyayaring korupsyon ang inaasahang mangyayari, tiniyak niya na magiging payapa ang kilos protesta. Sinabi ni Aquino Dee na maayos ang kanilang kasunduan sa Philippine National Police para bigyan ng sapat na distansya ang mga rallyista at lalapit lamang ito sa kanila sa oras na US citizens.
Magkagulo.
Pinapayuhan ng embahada ang mga ito na wag na munang magpunta sa mga lugar na pagdarausan ng mga kilos protesta, bunsod ng posibilidad ng pagkakaroon ng karahasan. Kasama sa dapat iwasan umano ang Rizal Park sa Maynila at People Power Monument sa May EDSA. Anumang araw ay inaasahan ng darating sa bansa si Labor Attaché Macy Monique Maglanque. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, bahagyang naantala ang pag-uwi ni Maglanque matapos siyang maghain ng motion for reconsideration. Subalit, ito ay hindi pinagbigyan ng ahensya. September 12, naglabas ng recall order ang DMW para umuwi at personal na humarap si Maglanque sa investigasyon matapos siyang mabanggit sa isang privilege speech ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senador Panfilo Lacson. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Senador Lacson na may kaugnayan umano si Maglanque sa MBB Global Properties, isang kumpanyang isinasangkot sa kontrobersiya sa mga proyektong may kinalaman sa flood control.
Inanunsyo ng Pangulo ang kautosang ito sa pagbisita niya kanina sa Dr. Pamilya Memorial Hospital. Ayon kay PBBM, nais niyang maalis na ang pangamba ng mamamayan sa pagkuha sa naturang pondo kahit na tiniyak na ng gobyerno na walang maapektuhan o mababawasan na serbisyo ng state health insurer.
Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pangamba. So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, siguro alam naman ninyong lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa
Lunes, sa ilalim ng Memorandum Circular Number 96, ang pasok sa government offices sa executive branch ay sususpendihin na ng 1:00 ng hapon. Ito'y bilang bahagi ng selebrasyon ng Family Week at itinuturing na Kainang Pamilya Mahalaga Day. Ang lahat naman ng mga ahensya ng trabaho ay may kaugnayan sa pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan, paghahanda at pagresponde sa kalamidad at iba pang mahalagang serbisyo ay mananatili sa kanilang pagseserbisyo. Pag-asa sa typhoon category ang bagyong Nando kaninang alas 10 ng umaga. Patuloy itong lumalakas kung saan taglay nito ang maximum sustained winds na 120 kilometers per hour at gustiness o pagbugso na 150 kilometers per hour. Nasa silangang bahagi ng Casiguran, Aurora ang mata ng bagyo kaninang umaga. Sa ngayon, wala pang wind signal na itinataas sa kalupaan, pero oras na lumapit ang bagyo, itataas ang signal number 1 sa Northern Luzon at silangang bahagi ng Central Luzon. Ayon sa State Weather Bureau, posibleng itaas ang signal number sa pagdaan ng bagyong Nando sa kalupaan. Donald Trump. Inaprubahan na umano ni Chinese President Xi Jinping ang TikTok deal at inaasahang magkakaroon ito ng formal signing of agreement. Inaasahan na sa loob ng 6 na linggo ay magkikita ang dalawang leaders sa South Korea kasabay ng Asia-Pacific Economic Cooperation Forum na nakatakda sa October 31. Sa susunod na taon naman, inaasahang bibisita si President Trump sa bansang China. Nitong Biyernes, nagkaroon ng pag-uusap sa telepono ang dalawang leader.